Tapos,
Tapos siya ang sasagot sa upa mo.
Na upa.
hulog-hulugan.
Hulog-hulugan.
O, tama yan.
Oo.
And then, oh, may
Oh, tama.
Oh, correct.
I correct?
Sabi niya.
And then, so, okay, dismiss.
Oo. Hindi, wait lang.
That's it.
Antayin natin yung <laughs>
<laughs>
Pero yung baso, two fifty yun.
two fifty.
Nabasag niya, two fifty yung baso ko.
two fifty. Sa restaurant, two fifty. Yung
Oo,
Tayo na.
nabasag.
two fifty. Kasi binuhusan niya ko tatlong beses.
Oh.
Oo, magkano yun?
Ano na, three fifty.
<laughs>
Binuhusan niya ako, sure. Kasi niya yata yun.
Sabi niya, sabi niya, <laughs>
Binuhusan niya ako. <laughs> Binuhusan niya ako tatlong beses.
ginawa kang trash ka.
Tingin niya sa akin, basurahan.
Ang laki kasi ng puwet mo.
Kahit malaki ang puwet ko, tingin niya sa basurahan. Hindi yung basurahan ako, tatlong beses, guys.
Uy, gang.
Kahit nakainom ako, kahit nakainom ako, alam ko, alam ko ang ginagawa niya.
Gang. Ipaglaban mo yung ano mo dito. Wait lang.
Tatlong beses niya ako, binuhusan niya, natira niya konti dito. Alam mo ba yun? Hindi ako lasing. Tatlong beses niya ako binuhusan ng tira niya dyan.
So, dagdagan niya ang liempo.
Die.
Diba?
Dagdagan niya ang upa.
Tatlong beses mo ako binuhusan.
Ay!
Ang arte mo naman.
Hindi ako maarte. Tatlong beses mo ako tingin.
Ano ba yung nabasa?
Ay, sure ko.
O yung shirt mo naman, may mabasa pa ba?
Oo, tapos?
Oh, ayan.
Oh, asan?
Natuyo lang dahil sa electric.
Asan? <laughs> Oh, wait lang. Paano yung upa niya? Di ba yung sinasabi mo yung upa niya na lilibre mo?
Sagot niya. Sagot niya.
Sandali, yung
Sandali.
Ano?
unahin mo muna yung ano, yung liempo natin.
Hindi na pag-usapan natin yung liempo, liempo, liempo.
O, yung liempo, sagot mo.
Pa, ano yung sagot?
Pero yung
<laughs> Sabi mo, sagot mo kanina.
Yung liempo muna.
Yempo, yung upa, sagot niya.
Ah.
Yung liempo sa kanila din every week, either Friday or Saturday.
Ah, every week. Ah.
Tapos ang upa.
Ang upa, sagot mo rin.
<laughs>
Oh.
Ah, okay na.
Eh, parang nag-iba na yun ah. Nag-C R ka lang ah.
Naiba yata.
Sabi mo kanina sagot niya upa ko.
Hindi may video, hindi may video kasi kaya
Oh.
Hulog-hulugan mo.
iniiba niya.
Ano ba talaga?
Oh, yun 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 yun.
Iniiba niya.
Hoy! Ay, gago. Oh, ano?
Oh.
Nasa ako na lang.
Hindi na ako na.
Basa na ako.
O, hindi ako may kasalanan yan.
Nagawa ko.
Hindi ko sinabi yan. Ikaw yung nagbangga.
Mag-plastic, mag-plastic na nga lang tayo ba?
So, masyado ka nang mali.
Ay! Magkano na?
five fifty. Gawa niya yan.
Ay, five fifty na daw.
Ano, ano, ano?
Saan ko naman yung five fifty?
Oy, oy.
Nasa restaurant tayo.
five fifty niya, gawa niya.
Oh, gulo. Nagmamak na si ano.
Tama lang yan. Bagay naman sa kanya eh.
Sabi, hindi ako nag-
Hindi daw lusot.
Ma ano ako ha? Madulas ako ha?
Hindi, hindi ka madulas.
Madulas nga yung tsinelas ko eh.
Basta kailangan mo na ilang, ilang ano lang.
Mm.
Basta siya magbabayad ng upa ko, bahala siya dyan.
May ebidensya tayo ha, may ebidensya tayo.
Ano ah.
Ako, ako tagakuha ng ebidensya dito.
I'm not saying that.
Oo,
<laughs>
O, upo ka dyan.
I'm not saying.
Ano, ano sabi mo? Ikaw magbabayad ng upa ko, lubulukan mo.
Uy, mahiya naman kayo sa braso ko.
Oo. Ito.
oo.
Dalawa pa kayo.
Manahimik, manahimik ka na nga.
Pang-apat mo na nabasa sa akin yun.
Oh.
Ano man nabasa?
Pang-apat.
Hoy!
Ito, short ko, pang-apat.
Ang dry natin.
Eh, hindi naman ako basurahan.
Bakit yung basurahan lang ba yung basa?
Ginagawa mo kasi.
Ginagawa naman. Di ba sabi mo may boyfriend ka?
Dati, oh, oo, oo, ibahin mo yung oo, may boyfriend may boyfriend.
So lagi kang basa. Oh, so it means lagi kang basa.
Dati,
Ah, ano? Wait lang. Ginagawa mo kasi pag iinom ko.
Hoy!
alam ko kasi, alam ko na kasi, sandali,
Okay, okay, okay.
Wait lang. Ikaw kasi pag umiinom ka, Ging, sabi niya, sabi niya, sabi mo,
sandali, sandali.
<laughs> Wait lang, wait lang.
Hoy!
Umalis ka dyan.
balik ka. Oh, ano, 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 ano.
Ano? Ang, ang matigas yan, alala mo, pag umiinom tayo, sige, hindi ko sa basurahan.
Oh.
Ang natitira, tinatapon. Ngayon ako ang ginagawa ng basurahan. At tignan mo, nihahag na ako. Tinatira niya rin.
Love you, love you, love you.
I love you, I love you, I love you, I love you.
Sabi mo kasi kanina, umiinom.
I love you. Ginagawa niya ko basurahan. Dati, dati, di ba naalala mo pag may natira? Sa basurahan niya.
Ah.
Ngayon ako ginagawa niya basurahan pang-apat na. Kawawa sa'yo.
Ang tagal mo na nga dito, ngayon lang tayo nag-inom.
Kaya nga, ba't tayo?
Oo, oh, tayo.
Pero yung upa ko, ano gawin mo?
Pagbayad ka kasi may trabaho ka na nangangaya ka.
Hindi kasi ano, Ging. Yung kanina ano.
Oo.
Ate, ate Paula mo ako.
Pero hindi ako basurahan. Ito yung, ito yung basurahan mo.
Ano mo?
Oh, sorry, sorry naman.
Oh, sorry na daw. Oh, sorry na, sorry na. Oh, yan, sorry na.
Oh, I kiss ko to.
Oh, sorry na.
Oh.
Oh.
Nanay ko to eh.
Ay, baka naman tamaan ako niyan.
Ay, hindi ah.
Lang yan.
Ano yan? Alam mo na ba ako?
Oo naman, love na love na ako talaga.
Pero hindi ako basurahan na ganyan.
Pero ano, Ging, sabi mo kanina?
Ang upa ko sa'yo niya.
Sabi mo kanina?
Um,
Hulog-hulugan niya.
ay, Day, ilang buwan na ba doon wala pa?
Ha?
Wala pa isang buwan?
Wala pa. Ilang araw pa lang.
Eh, ngayon lang tayo nag-inuman.
Pero, pero ginagawa niya ako basurahan.
Ang ganito ba? Ito pa ha? Ngayon lang tayo nag-inuman, hindi pa tayo pinainom nito ha?
Oo.
Oh, ito pa ha?
Kasi ano nga, uwi ka. Kita mo nga.
Oh, tapos ngayon,
Tapos ginagawa mo pa ako basurahan, hindi ako basurahan.
tapos, tapos ngayon, kukwentahan mo pa ako. Ngayon, ngayon ka, ngayon ka nga lang nakijamming ka lang, hindi ka pa nagpainom. Pagbalik ko, ikaw yung magpainom.
Oo, sige na, ako na yung mali, ako na yung mali. Ginawa mo pa ako basurahan, ako na ang mali, ako na ang mali.
Oh, huwag ka nang magalit kasi yung tiyan mo lumalaki.
Oo nga, ako na yung sabi ka doon, yung basurahan.
Tingnan mo, pag nagagalit ka, lumalaki yung tiyan mo.
Oh, sige na.
Hindi ka na sexy.
Sige na yung tagal.
Sabi na, inuubo na tuloy ako.
Meron pang apat na sabi na gano'n. Alam mo kasi, ang basurahan nandito lang, hindi sa akin. Ginagawa mo kong basurahan eh.
Basa na nga, dahil. Sorry, sorry, sorry.
Sabi pa naman yung gano'n sa akin, natapon, natapon yung titira at sige na basurahan.
Basang-basa na nga.
Pero yung upa ko, sagot mo, bahala ka.
Oy, wala akong sinabi. Sa'yo yan.
Agay, sabi nito sa akin,
Sige na, babay na nga.